Yan guys, panibagong adventure na naman tayo. Oops! Wow! Malaking balatan! Ganda ng kulay. Ito ang balatan na kung tawagin dito, soro-soro. Pambihirang laki ito. Mga three hundred din ang ganito kalaking balat. May napana yung kasama ko, dalawang talagbago. Maganda ang buhay na mano natin. Malaking balatan agad. Kwartang linaw na ito. Sana may mga kasama pa. At ito, surahan. Ayun, sapol. Yung isang klase ito ng surahan. Mataba ito, bihira nito ang payat. At yun, talagbago. May kasamang lapu-lapo. Ayun, sapol. Oy, umalis na yung lapu-lapo. Kasamuna. Harang-harang man ang isda na itong pula. Dito tayo sa kabila. Buntot lang ang kita. Baka kita dito ang ulo. Ayun, kita ang ulo. Ayun, gitik. Yung isang uri ito ng lapu-lapo. Mahaba na malaki ang bibig. At ito may danggit. Ayun, sapol. Yung isang klase ito ng danggit. At ito may isa pa. Kasamuna. Ayun, sapol rin. Grabe ang palag. Nakawala pa. Nasaan na yun? Ayan, binanggaan ng camera ko. Ayun pa. Makawala ka pa nga dyan. At ito, kanuping. Nakatalikod. Ayun, sapol. Kanuping ang masarap isigang. Ops, may danggit. Ganda ng tulog. At ito meron pa. Bali tatlo. Ito muna ang isa. Ayan. Sapol. Ayun pa. Sapol uli. Kasamuna. Ayan. Bali tatlo. Dalawang klase ang danggit. Ito yung danggit bahura. Guntingan kung tawagin dito. Ops, may atabang. Ayon, sapol. Maalat ang pangalan, matabang ang laman, kaya atabang. At ito may talagbago pa. Naglalangoy. Ayun, sapol.
May lapu-lapo. Nasa malaking bato. Nasa pinakailalim. Kasamuna. Ano kaya kung abot ito ng pana? Testing. Ayun! Tinamaan. Lapu-lapo or ogapo kung tawagin dito. Ang lapu-lapong masarap isigang. Hanap ulit tayo. At ito, talagbago. Ayan, sapol uli. Ayos ang isda dito. Magagandang klase. Nasa malayo nga pala tayo pumunta. At ito may kupa pa. Ah, good size na ang klaseng ito. Mga two hundred grams na. Pwede na ito kunin. one K ang kilo. Ops, tapasan. Ayun, gitik. Nakachamba tayong tapasan. At ito, pasalubong, talagbago. Sapul rin. Meron pa, kasauli tayo. Ayun. Tinamaan. Nakasingit pa sa bato. Aroy, di na makuha. Ay, nakatanggal pa. Kasauli. Ayun. Ayan, kuha. Nadaanan lang namin ang bahurang ito sa parting malayo. Maganda pala at mairi isda. Lalo na kung walang buwan. Malaki ng buwan natin ngayon. At ito, dalagang bukid sa pinakailalim. Ayun. Butat inabot pa rin ng pana. Aba, sa pinakabuntot ang tama, kalaki-laki ng katawan. Parang ibang pangitain na naman ito ha. Ano na naman kaya ang binabalak ni pare? At ito, labahita, nakaharap sa akin. Ayun, gitik. Mata ang tama. forty lang ang kilo nito. Hanap ulit tayo. Ito, may kanuping. Nasa pinakailalim uli. Hindi dito kita, dito raw sa kabila. Baka kita dito. Ayun. Kita. Ayun, sapol. Nakawala pa. Ayun, sapol uli. Hindi ka na dyan makakawala.
At ito, atabang. May tama na. May nagsisid na pala dito. Naunahan na kami. Yung tama, siguro ko mga tatlong gabi ang nakalipas sa estimate ko. Ayan, dumali na naman si Boy Estimate. Halata man kapag isang linggo na nakalipas, pahilo na ang sugat. Ito, tatlong gabi pa lang nakalipas nito. At ito, kanuping pa. Ayun, sapol. Magandang tiyagaan kapag ganito ang panain. Hanap ulit tayo. At ito, talagbago. Ayan, sapol. Nagpapalitan ng talagbago at kanuping. At ito, talagbago pa. Ayun, gitik. Hindi ko nakikita yung dalawa kong kasama. Nasaan parte na kaya? Dito sa ilalim, madalas kaming nagkakahiwalay. Labahita, nakatalikod. Ayun, sapol. Dala ka palabas. May sima ito. Labahita bad. Ang mahal yung labahita god. Kapresyo ng dalagang bukid. At ito, lapu-lapo. Ayun, gitik. Isa rin ito sa lapu-lapong masarap isigang. At yun, may talagbago na sa pinakailalim. Ayun, sapol. Karamihan ng isda ngayon nakatago. Ganyan talaga kapag malaki ang buwan, may isa pa. Ayaw huminto. Ayun, sapol. Siguradong makakadilisya tayo ng pandurudugtong dito. Magandang klase ang isda. At ito, may surahan pa. Kasamuna. Ayun, gitik. Bali tatlo. At ito, may isda pa. Ayun, sapol. Parangan or singkag kung tawagin dito. Masarap ito prito. Oy, kanuping pa. Ayan, sapol. Sana yung dalawa kong kasama marami ring mapana. Para marami ring pangdurdugtong.
Ops, tapasan. Ganda ng silong sa corals. Ayun, gitik. Paksiw or prito ang masarap dito. Dandahan lang tayo langoy para kita yung mga nakatago sa bato. Hoy, banagan! <laughs> Nakachamba. Palalabasin ko. Ganito lang ang pagpalabas, sinusungkit sa parting buntot. Labas na. Sige, unti pa. Aroy, mailap. Tawagin ko yung kasama ko. Sa kanya ko ipapadampot para makuna natin ng magandang video. Ito, ganda na ng pwesto. Damputin na. Mailap talaga. Pinapahirapan kami nito. Oh. <laughs> Ah, pinahirapan ng kasama ko. Ando na. Pag nakasuot ito sa malalim na butas, sayang. Ito. Ganda ng pwesto. Huli na ito dito. Damputin na. Baka damputin pa ng iba. Nagtago. Ayun. Nahuli rin. Ay hamal yan. Pinapahirapan ng kasama ko. <laughs> Kwartang linaw na ito. May pandagdag na dun sa kupa pa. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa itong banagan. At yun, surahan. Ayun, abo. Tumalbo. Pero ang sama na ng tama. Nagitik. O sabi na, nagitik. Ay, wag ko nang panain. Patay na. Ganda ng tama. Damputin ko na lang. Marami nang ihawin ng inakay ko. Pero ibibinta yung iba. Sayang. Ops, manitis. Ayun, gitik. Nasintro sa mata. At yun, may talagbago pa. Mailap rin. Ayan, sa pole. Babalikan namin dito kapag wala ng buwan. Maisda, mailap ang iba, hindi napalapit. May isa pa. Andun, pumunta na naman sa kabila. Andun na. <laughs> Ganito guys, kapag may buwan, mailap talaga. Ayun, gitik. Yung iba, hindi ko na nabibidyohan. Nahawak pa lang ako ng camera, nasa ruot na. Oy, tapasan pa.
Ayun, gitik na naman. Basta tapasan, gitik. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panunood. Ayos man ang irisda sa bahurang ito. Kaya lang mailap. Buwanin na kasi. Ayan ang buwan. <laughs> Maganda ito pag yung may dilim na. Yung guys, ayos man ang isang dive natin.
Toilet ba doon?
May isda sana ito, kaya lang buwanin. <laughs> Laki na ng buwan. May nagsisid na dito. May pana akong alata na may tama.
Ayun, kaya nagbubusunin.
Di, estimate ko noon, mga tatlong gabi na nakalipas. Yung tama anong isda ay, halata man pag mga isang linggo na halos napila ng tama ng isda. Yung alata na ay mga tatlong gabi pa lang yung sa estimate ko, may nagsisid dito. Yon, estimate na naman. <laughs> Maisang dive pa kami. Yan guys, hanggang dito muna ang una nating dive. Mahanap pa kaming ma... Mahanap pa kaming bahura dyan sa kabila. Madagdagan lamang. <laughs>
Wala na.